Isang araw, ang dami naghahanap kay Streety. Marami nagtatanong kung ano yung nangyari sa kanya. Kitang-kita nyo na sobra na siya sa vitamins. Siya nga pala inampon namin pusa na mayroong parbo. Akala lang namin sipon, yun pala parvo carrier na siya. Si Streety nga pala kakaibang pusa siya. Kaya ako nasabing kakaibang pusa siya kasi ganito siya maglambing. Tuwing nakikipaglaro ako sa kanya, palagi na lang ako may sugat. Ewan ko ba sa pusang to, sobrang harot. Na-overdose yata namin sa vitamins. Bukas na nga pala yung punta niya sa vet. Kaya kinagabihan, pinuntahan ko na kagad yung e-bike ko. Dahil matagal na namin hindi nagagamit si Blooming, lumambot na rin yung gulong niya. Siguro hindi lang tatlong linggo to nagamit. Buti na lang pumunta ako dito para i-charge si Blooming. Dito nga pala sa compartment ng e-bike ko, meron ako nakatago. Ito nga pala yung portable inflatable ko. Kaya nga pala ako bumili nito kasi palagi napaplatan si Blooming. Mahirap kasi kapag naplatan ka sa gitna ng daan. Eh ang bibigat pa naman ng pasahero ko. Kaya kapag nag-running flat, sira talaga yung gulong. Tapos kasi meron nga rin pala itong mga pin. Kaya pwede ito sa bike, sa bola, o kaya sa mga swimming pool. At syempre pwede na rin to sa mga kotse. Kahit ganito kaliit nga lang pala to, kayang-kaya. Meron ka na nga rin pala dito option kung ano yung papahanginan mo. Mamimili ka dyan kung anong kategory. Bicycle, car, motor, o kaya bola. Pwede mo rin siya i-customize kung ilang P S I ang gusto mo. Automatic na nga rin pala to hinto kapag okay na yung gulong mo. I-demo ko na nga rin pala kung paano gamitin to. Pagkakabit ko nga pala ng hose, sinet ko sa motorcycle. Tapos pinindot ko lang yung gitnang part. Ganito nga pala siya kapag nag-start. Tapos nung nakuha na nga pala niyo yung tamang P S I, automatic na siyang huminto. Dahil tatlong gulong nga pala yung pinahanginan ko, i-charge ko na to para always ready. Madali lang naman din to i-charge kasi U S B Type-C naman siya. Yung charging speed nga pala niya para sa akin, mabilis-bilis na rin. Kaya guys, bilhin na kayo, nasa comment section yung link. Kaya kinabukasan, dadalhin na namin si Streety sa vet. Simula gumaling siya sa parvo, hindi pa namin siya naipupunta sa vet kasi kinapos kami sa budget. At syempre, isasama ko rin yung aso ko, si Whitey. Yung aso namin kulay brown. Kahit hindi pa schedule ni Whitey, sinama ko na. Kaya kami pupuntang vet kasi i-check up si Streety. Tapos si Whitey naman, yung aso namin kulay brown, papainumin ng panggarapata. Bago nga pala kami pumuntang vet, nagwawala na si Whitey, gustong gusto bumaba. Yung pala gusto niya magbawas. Kaya ayan, pagkatapos niya, kalmado na siya. Nakapunta kami dito sa may vet na walang problema. Nilista ko na nga pala yung mga pangalan nila. At maya maya pinatawag na kami sa loob. Kapag nga pala sa mga ganito, kinakabahan ako. Kasi si Whitey napakasuplado. Ayaw niya kasi magpahawak sa iba. Kaya tuwing papainumin siya ng pampurga, ako na yung nagsusubo sa kanya. Kasi natatakot ako kapag sa stop, baka bigla niya kagatin. At si Streety may pinapatak na rin sa kanya. Hindi ko alam kung ano yun pero ang mahal. Biglang nabutas yung bulsa ko, charot. Basta mahalaga healthy sila. Nakakaawa kasi kapag may nararamdaman sila. Kaya pinipili ko na lang gumastos para sa kaligtasan nila. Meron nga kasabihan, kapag mahal mo, gastusan mo. So yun lang, thank you for watching. Bye bye!